Kung ang pagdadalamhati ay pumipighati sa iyong kaluluwa, kung ang pagkabalisa ay humihigpit sa iyong dibdib na parang isang di nakikitang buhol, alamin na ang paglalakbay na ito ay hindi nagtatapos dito. Tatlong banal na salita ang may kapangyarihang mapakalma ang pinakamarahas na bagyo sa loob. Tatlong salita na siyang pangpawala ng sakit sa iyong sugatang kaluluwa. Isipin ang iyong sarili sa isang tahimik na hardin, kung saan ang liwanag ng umaga ay nagpipinta sa hamog ng umaga ng mga kulay ginto. Damhin ang malambot na simoy na humahagod sa iyong mukha na parang isang bulong ng makalangit na kapayapaan. Isipin ang iyong mga alalahanin bilang mga tuyong dahon na dinadala ng hangin na naglalaho sa walang hanggang abot tanaw. Pagod ka na, labis na nagagahol, ngunit may pangako ng pagpapanumbalik. Ngayon, sa pamamagitan ng makapangyarihang panalanging ito, ang iyong kaluluwa ay makakahanap ng ninanais na pahinga. Ang kapayapaang iyong hinahanap ay hindi isang ilusyon. Ito ay nasa tatlong banal na salita lamang ang layo, mga salitang magbabago ng iyong paghihirap sa katahimikan, ang iyong takot sa pagtitiwala, ang iyong kaguluhan sa malalim na katahimikan. Hindi aksidente na naririnig mo ang panalanging ito ngayon. Ito ang sagradong sandali na pinili para sa iyong kaligtasan, isang espesyal na pagkikita na inihanda ng Panginoon, isang kanlungan para sa iyong naghihirap na kaluluwa. Pumarito kayo sa akin, kayong lahat na pagod at nabibigatan, at kayo'y aking pagpapahingahin. Ang pag-ulit ng nakakaaliw na tinig ni Jesus, isang paanyayang tumatawid sa mga siglo, isang tawag na tumutunog sa ating mga puso. Ang sinaunang pangakong ito, na binigkas noong panahon ng paniniil sa relihiyon at lipunan, ay nananatiling matatag, isang parola ng pag-asa sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Tulad ng paggiya ni Moises sa mga Israelita patungo sa lupang pangako, si Jesus ay nag-aanyaya sa atin sa isang espiritual na pahinga na lumalampas sa mga limitasyon ng ating realidad sa mundo. Ang tatlong salitang ito, pumarito kayo sa akin, ay hindi isang simpleng paanyaya, kundi isang banal na pangako ng malalim na panloob na pagbabago, isang daan patungo sa walang kapantay na kapayapaan na maaari mong maabot ngayon, anuman ang mga hamon na iyong kinakaharap. Kilala mo na ang pakiramdam na ito, hindi ba? Ang gumugulong na isipan, ang mga saloobing tumatakbo na parang mga ligaw na kabayo, ang mabilis na tibok ng puso sa dilim ng gabi. Ang pagkabalisa ay naging isang paulit-ulit na anino, na ninanakaw ang iyong kapayapaan, ang iyong pagtulog, ang iyong kagalakan. Sinubukan mo na ang lahat, pagmumuni-muni, mga gamot, payo, ngunit ang pagkabalisa ay nananatili, matigas ang ulo na parang isang anino na hindi nawawala. Ngunit ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa mga teknik o mahiwagang formula, kundi mula sa isang personal, malapit at nagbabagong pakikipagtagpo. Nang sabihin ni Jesus na pumarito kayo sa akin, hindi siya nagmumungkahi ng isang teorya, kundi isang pakikipag-ugnayan. Ang kapayapaan ay hindi isang bagay na nakakamit, kundi isang tao na nakikilala. Ang daan patungo sa kapayapaan ng kaluluwa ay binubuo ng tatlong banal na hakbang. Kilalanin ang kakulangan ng iyong sariling kakayahan, sundin ang paanyaya ni Jesus, at tanggapin ang pahinga na siya lamang ang makapagbibigay. Alalahanin si Pedro na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Habang nakatuon ang kanyang mga mata kay Jesus, ang mga alon ay hindi siya nalulunod. Ito ay nang tumingin siya sa bagyo na siya ay nagsimulang lumubog. Sa gayon din, ang iyong panloob na kapayapaan ay nakasalalay sa pokus ng iyong pananampalataya. Isang batang ina na labis na nagagahol sa tatlong anak at isang nakababahalang diagnosis sa medisina ay nagsabi kung paano binago ng tatlong salitang ito ang kanyang buhay. Inulit ko ang pumarito kayo sa akin na parang isang mantra sa panahon ng mga eksamen, sa mga gabing walang tulog. Hindi ito mahika. Ito ay ang katiyakan na hindi ako nag-iisa. Isang di maipaliwanag na kapayapaan ang pumaikot sa akin, kahit na ang mga paghihirap ay nanatili. Maaari kang nasa pinakamababang bahagi, ngunit may isang daan patungo sa ibabaw, isang nakalahad na kamay, tatlong salita na naghihintay na iangat ka. Ihambing ang kasalukuyang kaguluhan, mga tensyon na kalamnan, mabilis na paghinga, balisa na isipan sa kapayapaang ipinangako ng Diyos. Isang malalim na kalmado na nagmumula sa iyong pagkatao na naglalaganap hanggang sa dulo ng iyong mga daliri. Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi kawalan ng mga problema, ngunit isang kapansin-pansing presensya na nararamdaman sa pisikal. Ang paghinga ay lumalalim, ang mga balikat ay nagre-relax, ang noo ay lumuluwag.
Ang bawat selula ng iyong katawan ay humihinga ng ginhawa, sa wakas ay bumubulong. Kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ko'y ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan, ibinibigay ko sa inyo. Huwag magulumihanan ang inyong puso, ni matakot man. Juan four twenty-seven. Iyong iingatan sa lubos na kapayapaan, yaong ang pag-iisip ay matatag, sapagkat sa iyo'y nagtitiwala siya. Isaias twenty-six three. At ang kapayapaan ng Diyos na di masaysay ng tao ay magbabantay sa inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Filipos four seven. Pumikit. Isipin ang bawat salita. Pumarito kayo sa akin bilang isang malambot na alon na naliligo sa iyong kaluluwa. Ang una ay nagpapaalis ng tensyon. Ang pangalawa ay nagdadala ng mga alalahanin. Ang pangatlo ay nagdadala ng malalim na kalmado na nananatili sa iyong pagkatao. Isang negosyante na nasa bingit ng pagbagsak dahil sa stress ay nagbahagi, nagmamaneho ako patungo sa isang mahalagang pulong nang maramdaman ko ang isang pag-atake ng takot. Sinimulan kong ulitin ang pumarito kayo sa akin, inisip ko si Jesus sa aking tabi. Sa loob ng ilang minuto, isang di maipaliwanag na kapayapaan ang pumaikot sa akin. Dumating ako sa pulong na nakatuon, isang bagay na tila imposible. Kay Kristo, ikaw ay hindi lamang isang nagdurugong taong nag-aalala, kundi isang minamahal, pinoprotektahan at payapang anak. Paano mo malalaman na ang kapayapaang ito ay gumagana sa iyong buhay? Panoorin ang maliliit na senyales, mas malalim na pagtulog, mas malinaw na mga desisyon, mga tugon sa mga hamon na may nakakagulat na kalmado. Ang iyong mga mahal sa buhay ay mapapansin ang pagkakaiba bago ka pa man. Ang Diyos ay gumaganap ng palagian, hindi lamang sa mga dramatikong sandali. Ang nagsisimula bilang ginhawa ay nagiging mga oras ng kapayapaan, mga araw ng pagtitiwala, at sa huli, isang buhay na minarkahan ng panloob na katahimikan, anuman ang mga panlabas na kalagayan. Isang guro, matapos ang mga taon ng pakikibaka laban sa talamak na pagkabalisa, ay nakakita ng mga salitang ito sa isang espiritual na pagtitipon.
Sinimulan niyang ulitin ang mga ito tuwing umaga. Ang pagbabago ay hindi agarang, ngunit palagian. Unim na buwan ang nakalipas, tinanong ng kanyang therapist ang tungkol sa mga pagbabago sa kanyang gamot. Wala nang nagbago maliban sa kanyang pang-araw-araw na koneksyon sa pinagmumulan ng kapayapaan. Isang solong ama nang ang kanyang anak na babae ay maospital, ay nagulat na ang tatlong salitang ito ang kanyang angkla, paulit-ulit na inulit. Ang mga tao ay nagkomento tungkol sa kanyang lakas, ngunit ito ay ang kapayapaan ng Diyos ang sumusuporta sa kanya. Isang estudyante sa unibersidad sa panahon ng mga eksamen ay nagsulat ng "Pumarito kayo sa akin" sa tuktok ng bawat pagsusulit. Sa unang pagkakataon, ang kanyang isipan ay malinaw at kalmado. Kilalanin ng malakas ang isang sandali kung saan nadama mo ang kapayapaan ng Diyos, kahit na panandalian lamang. Iyon ay isang sulyap sa kung ano ang gusto niyang itatag ng permanente sa iyong buhay. Ipinapahayag ko sa iyong buhay kung saan may bagyo, magkakaroon ng katahimikan, kung saan may kaguluhan, magkakaroon ng kaliwanagan, kung saan may takot, magkakaroon ng matatag na pananampalataya. Ang tatlong salitang "pumarito kayo sa akin" ay magiging isang proteksyon na kalasag sa iyong isipan at puso na iniiingat ang mga ito sa sobrang likas na kapayapaan ni Kristo. Pahintulutan ang iyong sarili sa isang sandali ng ganap na pagsuko. Hayaan ang mga luha na dumaloy kung kinakailangan. Ang kahinaan na ito ay hindi kahinaan. Ito ang daanan kung saan ang banal na kapayapaan ay aagos sa iyong kaluluwa. Ano ang iyong dinadala na lampas sa iyong mga kakayahan? Anong mga saloobin ang nananakaw sa iyong pagtulog? Kung maaari mo lamang ibigay ang isang pag-aalala sa Diyos ngayon, ano iyon? Isipin ang iyong kaluluwa bilang isang lawa. Sa ibabaw, ang mga alon ng pag-aalala ay pinagagalaw ng hangin. Ngunit habang bumababa ka ay pumarito, ang mga tubig ay nagiging mas kalmado, mas malalim, kayo may mas kaunting paggalaw. Sa ilalim, sa akin, may isang perpekto, matatag na katahimikan. Ito ang kapayapaang inaalok ni Kristo, hindi mababaw, ngunit malalim at matatag. Magpahinga ng diyes segundo, huminga ng malalim at ulitin sa isip, pumarito kayo sa akin. Hayaan ang mga salitang ito na tumagos hanggang sa sentro ng iyong pagkatao. Sa pagtanggap sa paanyaya ng tatlong banal na salitang ito, isang daan ng kapayapaan ang magbubukas na pinapakalma ang iyong kasalukuyang mga bagyo at inihahanda ka Para sa mga hamon sa hinaharap na may sobrang likas na katahimikan. Damhin ang kapaligiran sa iyong paligid na nagbabago. Ang bigat ay nababawasan, ang liwanag ay tumatagos kung saan may kadiliman, ang tensyon ay natutunaw na parang hamog sa ilalim ng araw. Maghanap ng isang tahimik na lugar, patayin ang telepono, magpatugtog ng malambing na musika o yakapin ang katahimikan. Hari ng mga hari, Panginoon ng kapayapaan, mapagmahal na Ama at banal na tagapag-aliw, lumalapit kami sa iyong trono ng biyaya. Pinupuri namin ang iyong pangalan, pinupuri namin ang iyong kadakilaan, sinasamba namin ang iyong karunungan, pinagagagalang namin ang iyong walang kondisyong pag-ibig, pinagpapasalamat namin ang iyong palaging paanyaya. Ang iyong mga pintuan ay hindi kailanman nagsasara. Ang iyong kandungan ay palaging magagamit. Ang iyong kapayapaan ay hindi nakasalalay sa ating mga kalagayan, ngunit sa iyong presensya. Inaamin natin na hinanap natin ang kapayapaan sa maling ang mga lugar, ginhawa sa mga paglilibang, kaligtasan sa ating sariling mga kakayahan. Patawarin mo kami sa hindi agad pagsagot sa iyong tawag na pumarito kayo sa akin. Ipinahahayag natin na ang espiritu ng pagkabalisa ay walang kapangyarihan sa ating mga isipan. Ang takot ay hindi mamamahala sa ating mga desisyon. Ang pag-aalala ay hindi magnanakaw ng ating kagalakan. Sa pangalan ni Jesus, itinatatag natin ang kapayapaan bilang nangingibabaw na kapaligiran sa ating mga buhay. Nagsusumamo kami para sa agarang ginhawa para sa mga labis na nagagahol na isipan. Hiniling namin na ang iyong sobrang likas na kapayapaan ay mapuno ang bawat sulok ng ating pagkatao. Nagsusumamo kami para sa isang malalim na pahinga na magpapanumbalik sa katawan, kaluluwa at espiritu. Pinagpuputol natin ang lahat ng pamatok ng pag-aapi sa kaisipan. Pinapangalis natin ang lahat ng kuta ng mga negatibong kaisipan. Kinakansela natin ang lahat ng pagprograma ng takot at pagkabalisa. Nagpapahinga tayo na nagpapahintulot sa iyong espiritu na maglingkod sa mga pinakamalalim na bahagi ng ating pagkatao, kung saan ang mga salita ay hindi umaabot, ngunit ang iyong presensya ay nagpapagaling. Ama, mula sa kalaliman ng puso, sumisigaw kami para sa kapayapaang ito.
Hindi isang mababaw o pansamantalang kapayapaan, ngunit yaong nananatili kahit sa mga pinakamarahas na bagyo ng buhay. Nadarama natin ang iyong presensya na lumalakas. Ang kapayapaan na di masaysay ng tao ay bumababa na parang balabal sa atin. Ang bigat ay inaangat. Ang kaliwanagan ay pinapalitan ang kaguluhan. Ang pagtitiwala ay tinutunaw ang takot. Tinatanggap natin na may bukas na puso at nakataas na mga kamay ang kabuuan ng iyong kapayapaan. Pahintulutan ang iyong sarili na umiyak kung iyon ang iyong nadarama. Ang mga luhang ito ay hindi luha ng kahinaan, kundi ng kaligtasan, mga panlabas na palatandaan ng isang panloob na paggaling na nangyayari ngayon mismo. Kapag ang panalangin ito ay dumampi sa iyong puso at nagdala ng kapayapaang iyong hinahanap, agad itong ibahagi sa isang taong nangangailangan din ng tatlong makapangyarihang salitang ito. Sa pagbabahagi, hindi mo lamang pinalalawak ang pagpapalang ito, kundi pinapalakas mo rin ang gawain na ginagawa ng Diyos sa iyong sariling buhay. Ipinahayag sa pananampalataya, ang kapayapaan ng Diyos na di masaysay ng tao ay nagbabantay na sa aking puso at isipan kay Kristo Jesus. Ito ang banal na sandali para sa iyong emosyonal na kaligtasan. Huwag mag-atubili, huwag mag-alinlangan, sagutin ang paanyaya ni Jesus ngayon din. Sumali sa libu-libong iba pa na nakakaranas ng sobrang likas na kapayapaang ito. Hindi ka nag-iisa. Simula ngayon, simula ng bawat umaga, sa pamamagitan ng pag-uulit ng dahan-dahan ng pumarito kayo sa akin ng tatlong beses bago ka pa man bumangon sa kama. Panoorin kung paano ang simpleng kasanayang ito ay unti-unting magbabago sa iyong pananaw at sa iyong araw. Naisip mo na ba kung bakit sa kabila ng iyong mga tagumpay, nakakaramdam ka pa rin ng kawalan? Ang kawalan na iyon ay may pangalan. Ito ay ang kawalan ng kapayapaang si Jesus lamang ang makapagbibigay. Si Jesus ay hindi lamang isang guro, kundi ang mismong katauhan ng kapayapaang hinahangad ng iyong kaluluwa. Kapag sinabi niyang pumarito kayo sa akin, hindi niya lamang inaalok ang isang pansamantalang lunas, kundi isang permanenteng pagbabago ng iyong pinakamalalim na pagkatao. Isang matagumpay na ehekutibo ang nagbahagi. Mayroon ako ng lahat ng itinuturing na mahalaga ng mundo, ngunit sa gabi ang pagkabalisa ay sumisira sa akin.
Nang ibigay ko lamang ang aking buhay kay Kristo, na natuklasan ko kung ano ang tunay na kapayapaan sa loob. Eh, kung hindi mo pa inaanyayahan si Jesus na maging Panginoon ng iyong buhay, ang prinsipe ng iyong kapayapaan, maaari mo itong gawin ngayon sa isang simpleng panalangin. Ulitin mo kasama ko. Panginoong Jesus, kinikilala ko na sinubukan kong mahanap ang kapayapaan sa aking sariling paraan at nabigo. Ngayon, sinasagot ko ang iyong paanyaya, pumarito ako sa iyo, tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga takot, ang aking mga pagkabalisa, ang aking buong buhay. Punuin mo ako ng iyong kapayapaan na di masaysay ng tao. Amen. Kung ginawa mo ang panalanging ito, isang pambihirang bagay ang nangyari na. Ang kaharian ng kapayapaan ay itinatag sa iyong puso. Hindi ka na isang ulilang espiritual. Ikaw ay isang minamahal na anak ng Diyos. Ikaw ay isang bagong nilalang na ngayon. Ang taong nag-aalala at natatakot na ikaw ay nagbabago sa taong kalmado at may tiwala na palaging pinaplano ng Diyos na maging ikaw. Sa mga susunod na minuto, maghanap ng Biblia at basahin muli ang Mateo eleven twenty-eight thirty. Ikwento sa isang tao ang desisyong ginawa mo ngayon. Maghanap ng isang komunidad ng pananampalataya kung saan maaari kang lumago sa bagong ugnayang ito kay Jesus. Nagkakaisa tayo ngayon sa isang kasunduan ng panalangin. Nangangako tayong manalangin para sa iyo at inaanyayahan ka naming manalangin para sa lahat na tulad mo ay naghahanap ng malalim na kapayapaang dinadala ng tatlong banal na salitang ito. Kapag naranasan mo ang pagpapakita ng kapayapaang ito sa iyong buhay, maging sa pamamagitan ng nakakapanumbalik na pagtulog, isang malinaw na isipan sa gitna ng kaguluhan o isang matatag na pagtitiwala sa harap ng mga hamon, bumalik at ibahagi ang iyong patotoo. Ang iyong kwento ay magpapalakas sa pananampalataya ng maraming iba pa. Naway ang Diyos ng pag-asa ay mapuno kayo ng buong kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng inyong pagtitiwala sa Kanya upang kayo ay mapuno ng pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Naway ang tatlong salitang pumarito kayo sa akin ay tumunog sa inyong espiritu sa mga sandali ng pangangailangan na nagdadala ng kapayapaan na si Kristo lamang ang makapagbibigay. Tiyak akong magkikita tayo muli sa isang sandali na inihanda ng Diyos upang palalimin pa ang paglalakbay na ito ng sobrang likas na kapayapaan.
Hanggang doon, dalhin ang tatlong salitang ito bilang isang kayamanan sa iyong puso, na ibinabahagi ito ng bukas sa lahat ng iyong makakasalubong. Hindi ka lamang tinawag upang maranasan ang kapayapaang ito, kundi upang maging isang tagapagbalita nito sa isang nag-aalala at balisang mundo. Pumunta at maging isang daanan ng kapayapaan ni Kristo para sa lahat sa iyong paligid.